Good morning mga ka-vlogger. Ayan po yung mga tanim natin ng mga guava. May mga bunga na po. Kaso yung iba nilalanggam. Ayan po, nilalanggam. Nilalanggam po ang mga ibang bunga. Ayan po. Ayan po. Fresh na fresh ang ating guava mga ka-vlogger. Bagong pitas. Oh. Makinis naman yung kanyang balat. Sa tulong ng pantakip natin ito mga ka-vlogger. Oh. Kaya hindi hindi nagbutas-butas yung balat. Ah, makinis naman. Kasi yan po ang ating mga alagang manok mga ka-vlogger. Oh. Meron na siyang tatlong itlog, tapos nangingitlog pa siya pang ulam natin ngayong umaga. Ayan po yung mga alaga natin mga manok. Ayan po. Ayan, mga alaga po natin mga manok, mga vlogger. Ano? Ayan po yung mga alaga nating manok. Ayan po yung ano natin, oh. Pangumaga, oh. Makapulot tayong tatlong itlog. Panluto tuwing umaga. Tapos may mga uh, mga, mga inakay pa tayo dyan. Oh. Yan mga vlogger, oh. Harvest natin ngayong umaga, oh. Oh. Makakatipid tayo. Pang-ulam tuwing umaga, oh. Fresh na fresh yan, oh.